Hello, what's up mga tol? Ito po yung nagdi-deliver po tayo na medyo umuulan-ulan kaya medyo nagluloko po mga kainspirasyon yung atin pong Google Map.
Dito ba yung Sunrise? Ha? Saan? Ay, ito. Yung kasunod na ano?
Ito panay-panay ang tanong po natin at syempre para makasigurado po tayo.
Ito, Sunrise, ano? One Walk 5.
Pero yung turo po ng Google Map is nagluloko talaga kapag umuulan.
Tama, ito kabila.
Iwan ko na lang kung na-experience din po ito ng atin pong ibang mga kasamang food delivery riders at yung mga nagdi-deliver po talaga. Ayan, kung makikita po ninyo, yung pinagtanungan po nating guardian po yung sa Moonwalk 2. Ayan, so itinuro po niya doon sa may breakdown daw po. Kaya lang dito tayo tinuro mga kainspirasyon sa daan na to. Kaya nagtanong ulit tayo kay kuya dito sa guard. Yan. So pagtanong po natin dyan, so actually pumasok po tayo dyan. Tapos bumalik din tayo. Kasi hindi nga po din dyan yung daan dahil sarado po. Ayan si Kuya Gardo. So ayan, inedit na lang po natin at nandito na po tayo sa ayan, Breakdown 3. Yan, dyan po yan sa Moonwalk mga ka-inspirasyon. Pero yung turo kasi ng Google Map kapag umuulan, medyo nagkakaroon ng problema. Kaya kung saan saan tayo napupunta mga ka-inspirasyon, eto, tumiretso po tayo. Ayan, so nakakita tayo ng nakatambay tol dito. Kaya tanungin natin si Kuya. Eto mga tol. Yan, hindi naman masama magtanong, diba? Kaya tanong-tanong tayo mga ka-inspirasyon kapag tayo ay hindi pamilyar sa lugar. Eto na.
Kuya, tanong lang. Sunrise number 7 to? Sunrise po ito?
Ano pa?
Sunrise number 7?
Ay hindi, ano to sir? Galaxy to.
Ah, Galaxy. Ano yung Sunrise?
Ang sunrise.
Lumiko kasi, Sunrise kasi yun eh. Yung diretso.
Ah, isang Ano kasi to?
Ah, sige, sige.
Galaxy na to.
O, kala ko pagliko, sakop eh. Thank you.
Diretso akap nandun yan sir sa dulo.
Thank you, thank you.
At eto na nga mga tol, pagkatapos natin magtanong ay nakita na rin po natin ang atin pong destinasyon. So dapat pala hindi ako kumanan, diniretso ko lang. Eto na po yung ating pong pinaka-drop off.
Kay Ma'am Regine po. Regine po. Bali, ano po siya? Ah, 270 lang po.
270.
Apo. Sakto lang po, 270. Salamat po.
Okay.
Bulan sir eh kaya. <laughs>
Hindi, naka, ano, action camera.
Ah, opo. <laughs> Nagba-vlog din po kasi ako.
Naka-rider ako naka-GoPro.
Salamat po.
Vlogger.
Thanks for watching. Like and share.